We are walking from here. Okay, sige. Alright. Okay, good morning sa atong mga igsuon sa Cagayan de Oro. Uban kita karon ni si atong konsehal John John Rodriguez, niya usab ang atong mga opisyalis ngayon sa Barangay Macasandig, niya si Kagawad Amor, former Kapitan Amor Sanchez, Kagawad Abay, si Kagawad Waban, Kagawad Resma, uban nato atong head sa Planning Division, atong engineer Leon Picaure. So, muna ni 415 million, three packages. So, gikan na dito, oh, kita ka, gwapo kaayo. So, ang gwapo ani is that naa pa dalan. Naay dalan og tanawa dinhi ang picture. Cool ba kay ni kay naay level of support. Aron gyud nga dili turok siya. First level to ah. Oh, tanawa. First level, second level, third level na sa akong tan-aw mas sa kakusog sa tubig. Ano di na gyud ni maunsa. Aron gyud nga maprotektahan ang atong mga kaigsuonan kumatag-iya ni mga yuta dinhi. So muna, gikan dinhi atong tanawon, no, tuwa na dito. So kani og we are very happy that our contractor is therefore religiously following the specification. Mao na importante diha. Ang project gyud, ang specification matuman gyud aron tamang atong gihimo ani. Pagkagwapo, dili lang kini siya pathway, dalan na gyud ang gilakip. Aron gyud makaagi ang atong mga kaigsuonan sa Macasandig. Okay, so di naman tama to dito, di sad mo aron makuha din sa mapikas. Aron makuha to dito, oh, dinhi mo. Dinhi ta tubag. Ah, aron makuha ninyo to ah, to dito oh. Kini siya nga dike, if diretso kani, puhon, mangita pa tag atong pondo para maatong mapadayon kini, mo-connect ato dito nga Tibasak pa Boulevard, na naa after the bridge, that anak kita ng bridge oh. Oo, nakita gyapon ni mikamot ang tulay nga mahimo og dayon ka ng boulevard diha, jay ka na siya. So muna nga we are very happy of this development. Salamat kay Councilor John John Rodriguez. Salamat again kay Kagawad Amor Sanchez, Kagawad Waban, Kagawad Abay, Kagawad Resma nga niya na ta karon og buadto kita karon dito na sab sa Pikas, dito sa Indahag, kay protektahan sa natong mga taga Taguanao, Indahag, nga sa tay 472 million diha nga pila ka packages to protect our people from the possible flooding of the Cagayan de Oro River. Daghang salamat ug maayong buntag sa natong tanan.